Hi, welcome back sa my YouTube channel natin. Magandang araw mga bay sa inyong lahat. Kahit saan sulok kayo ng mundo, magandang araw at mabuhay kayo. Happy Holy Week. Ito, pag-usapan natin pulis, ha? Sangkot sa drug war ni Baste Duterte. 8 pulis sibak. Bakit sinibak? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ka lang sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe and click notification bell para palagi kayong updated sa ating mga video. Ito ang pag-uusapan natin. Pulis, 8 pulis sibak sa Davao City. Sinibak sa Davao City, kung anong dahilan narito.
Inalis na sa pwesto ang 8 pulis na sangkot sa anti-illegal drug operations sa Davao City kung saan mayroong mga namatay na sospek. Base sa tala ng PNP mula January 1 hanggang March 25, 2024, 28 ang namatay mula sa 345 na isinagawang operasyon at 424 ang naaresto. Sa naturang bilang, 7 naman ang naitalang namatay simula March 22 hanggang March 26. Mula naman sa 21 isinagawang operasyon. 17 rito ang naaresto. 7 baril din ang nasamsam at nasa mahigit sa 1.3 million pesos na shabu ang nakumpiska. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, bagamat nanindigan ng Davao City Police na lehitimo ang kanilang mga operasyon ay isinailalim na rin ang mga ito sa investigasyon. March 22, kasabay ng turnover ceremony ng bagong Davao City Police Director, idineklara ni Mayor Baste Duterte ang war on drugs sa syudad.
Ay nagbigay na po ng utos ang ating Chief PNP through the regional directors para po imbestigahan po itong mga insidente po na ito at para bigyang daan po yung impartial investigation. Yung pong mga pulis po na involved dito sa mga anti-illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve sa kanilang mga pwesto, dinisarmahan to give way to the ongoing investigation. And as we speak, kanina po ay kausap ko po mismo yung Regional Director po ng Police Regional Office 11, si Police Brigadier General Alden Delvo, at pinababa na po niya yung Regional Investigation Unit po ng Pro 11 para mag-imbestiga po kung ano po yung nangyari po doon dito po sa mga police operations po na ito. Bagamat yung mismong City Director, nakausap ko din po personal kanina, si Police Colonel Richard Badang, at sinasabi po niya at pinaninindigan po niya na legitimate naman po itong police operation.
Okay. <clears throat> Excuse me.
Kaya naman pala sinibak dahil sangkot pala sa drugs. Akala ko sinibak dahil doon sa drug war ni Baste. Akala ko pinag-initan. Sinibak dahil sangkot sa droga. Eh, palakpakan natin. Kaya lang, ang problema dito, hindi pa totally na sibak yan. Parang ano lang, suspindi lang. Parang ganun, disarmado lang. Eh, kahit disarma niyan eh, pulis yan, maraming baril yan. Kaya baliwala sa kanila yan. At saka ang problema dito sa ganyan mga kapulisan, sorry dun sa iba, hindi naman lahat. Pero karamihan talaga sa mga kapulisan, may mga kapit sa taas yan. Bakit ko nasabi na may mga kapit? Eh yung sinibak nga dun sa hearing sa Senado, di ba? Isang kernel, sinibak na, binalik pa. Di ba? Kasi ganun sila kalakas. Ganun sila kalakas kay Bato. <laughs> Kaya mahirap yan eh. Ang maganda talaga dyan, para hindi na maulit yung mga ganyang klaseng kapulisan, dapat talaga, sibak talaga agad. Oh. Hindi naman siyempre bigyan natin ng proseso, yung hinihingi nilang proseso dahil may nagsasabi na pinaghirapan kong pagiging pulis na yan. Ilang taon na ako gumugol dyan. Tapos sisibakin nyo lang agad ng ganun-ganun. Eh, naintindihan naman natin yan. Eh, ang problema kasi dyan, naghirap ka nga, di ba? Pinaghirapan mo, kaya ka nagpulis, kaya ka naging pulis, pinaghirapan mo ng maayos. Pero, anong nangyari? Hindi mo inayos yung trabaho mo, hindi mo pinahalagaan. Kaya ka nasasangkot sa mga ganyang katiwalian. Di ba? Kung mahal mo ang trabaho mo, eh, hindi ka dapat masasangkot sa ganyan. Maingat ka dapat. Marami naman dyan mga pulis na ano eh. Maraming kapulisan dyan na talagang inaayos nila yung kanilang trabaho. Kaya saludo tayo sa mga ganun.
Pero itong mga pulis na nasasangkot sa mga krimen, drugs, di ba, pang-hold up, bonnet gang, dapat yung mga ganun tao, hindi na dapat binabalik yan. Pinaparusahan na lang dapat yan. Hintayin na lang ang proseso, pero siguraduhin na yung process na yan, hindi na makakaligtas pa, di ba? Parang korte ba? Parang tao. Sisiguraduhin na, kaya malalakas kasi ang loob ng mga yan eh, dahil alam nila may kapit sa taas, alam nila na ganito ang gagawin natin, technical lang natin yan. Na, halimbawa nakabonet, tapos pagdating doon sa korte, sasabihin lang, kaya ako nagbonet kasi mainit. Hindi ako nagdala ng body cam kasi nasira. Mga ganyan palusot eh. May kahit walang kasama, naka-uniforme, nandun may kasama kami, nandun lang sa unahan, hindi pwede sumama dito sa pag-akyat namin sa mga bahay-bahay. Mga ganun palusot. Kaya ang lalaki ng ulo ng mga ano to, mga loko-loko pulis. Kasi nga dahil sa mga ganyan, diba? May mga kapit sa general, senador, politiko, mga ganyan. Kaya yung iba nga dyan eh, napapabalita pa na <laughs> pinabili lang ng suka, eh, naging pulis na eh. Totoo naman yun, totoo naman yun. Halimbawa, ako congressman. Halimbawa lang naman. Ako congressman, tapos meron ako dyan kamag-anak na loko-loko. Pasaway ba? Pasaway. <clears throat> Sasabihin ko lang sa kanya, oh, magpulis ka. Gusto ko pumasok ka sa pulis. Oh. Hindi na mag-aaral yan. Tatawagan na lang yan si General. Si congressman to. Mayroon akong ipapasok dyan. Gusto ko maturuan ng leksyon. Gusto ko magpulis siya. Yun. Pulis na. Bigyan ng baril, ayos na. Yan yung mga tinatawag na pinabili ng suka, pulis na. Kaya hindi nila alam yung ginagawa nila kung masama o hindi. Kasi nga, hindi naman sila dumaan dun sa training. Diba? Hindi sila dumaan sa kung anong anik-anik. Dahil lang sa padrino. Kaya yan yung mga nangyayari ngayon.
Nangyayari ngayon mga kapulisan natin na nasasangkot talaga sila sa mga katiwalian, drugs, tsaka kriminalidad, na may mga hawak pa ng mga, may mga bata-bata pa yan na, oh, bata, sige, kunin mo yung motor na yan. Na bantayan yung kunin yung motor na yan, akong bahala. <laughs> Kaya nga inuutosan, di ba? Pulis eh. Ang tatay niyan, no, politiko ang tatay niyan. Kaya wala tayo dapat ikabahala. Sige, kunin natin yan. Kaya yung mga nangyayari gano'n, eh, sana talaga mabago yan. Kaya ang dami nagagalit dyan kay Tulfo dahil alam mo kasi ni Tulfo yung mga ganyang kalakaran. Ang dami nagagalit dahil tinatamaan sila. Siguro yung pulis na yun na pinapagalitan niya eh, kamag-anak, di ba, padrino, kaibigan. Kaya sila nagagalit kay Tulfo ngayon, nasasaktan sila. <laughs> Kaya lang hanggang walang pakialam yan si Tulfo kahit atakihin ka pa dyan sa puso. Basta para sa kanya, gagawin niya ang kanyang trabaho. Eh kung gusto niyo, kayo na lang maging senador dyan. Tingnan natin kung mananalo kayo. Kaya hindi katulad ng ibang mga senador dyan na pungal naging senador lang, nakakulimbat ng limpak-limpak. Ayon, hindi mo na malapitan. Tapos, pag hindi na senador, saka uli magpapanggap na tutulong. Dapat walang pagbabago dahil ang isang senador, 6 na taon ka lang naman dyan eh. 6 na taon ka lang dyan. Eh, kung gusto mong maluklok pang muli, eh, huwag kang magbabago. Kung ano kang nakilala ka, doon ka dapat. Di ba? Tulad ni ano, hindi na tayo lumayo. Ngayon dami nagagalit sa kanya ngayon, si Digong. Di ba? Tulad ni PRRD. Huwag na tayong lumayo. Di ba nakilala siya, palamura, matapang, pero may puso. Di ba? Hanggang siya naging presidente siya, ganun na ganun talagang style niya. Kaya hindi siya nagbabago, eh, minahal siya ng tao. Minahal siya ng tao kahit nasa baba na siya, ay kahit nakababa na siya sa pagkapangulo. Diba? Minahal siya pa rin ng tao kasi nga hindi siya nagbabago.
Yun yun eh. Once na senador ka na ngayon, tapos bigla kang nagbago, sa susunod hindi ka na ibuboto. Maniwala kayo sa akin. Hindi na kayo ibuboto. May mga senador dyan na gano'n na gano'n. Kaya pustahan tayo sa hindi na mananalo ng mga yan. Eh, sana maayos yan. Sige bye. Salamat.